kung napapansin niyo po uh, meron po siyang buhok na walang ano yung part na walang buhok so tatry po natin gamitan ito ng rodil ginger kung ano pa magiging resulta so balikan po namin kung mm, makikita niyo ito yung part dating walang buhok, ganito na siya kahapa ngayon so, wow okay. so after giving birth to my daughter uh, naranasan po yung usually na nasa ng bagong panganap which is nilalagas yung buhok. Then after that, mga ilang months pang daan, uh, nagka-alopecia ako. And that is very stressful to me kasi syempre pag nawawala ng buhok, especially sa mga babae, talaga nakakawala siya ng confidence, parang malulumuka. So, nag-try ako magpagamot and parang walang nagiging effective sa akin. So, nag-try ako mag-search online, then I found this uh, Rodil King of Ginger. Then, after mga one month pa lang or wala pang one month, yun, may nakikita na akong tumutubo dun sa part na may alopecia. If I'm not mistaken, parang postpartum yata yung tawag to, which is yung isa yung example na kawalan ng buhok ng mga babae bagong pang na yung mga symptoms na naranasan ko that, una sobrang katinang buhok ko na hindi ko maintindihan until talagang nagpo-fall yung hair ko na iba usually ang um, regular or normal na falling hair natin sa isang araw is 100 pero sumusobra siya ng 100 tapos parang kinapago at may nakapa ako na ano wala na nga ang buhok tapos pinakita ko sa husband ko pwede bang tingnan mo? Tapos yun, wala na na siyang focus. Tapos yun, nagpa-consult ako, alopecia nga. Then, wala, hindi ko nga nitry yung mga binigay sa akin na ano, dapat gamitin or gawin. Until one day na feeling ko wala na akong pag-asa, stress na stress na ako. Dumaan sa newsfeed kong itong Rodil Hair Grower King of Danger. So, syempre, trinay ko pa din siya. And, na-amaze talaga ako sa resort niya kasi almost one month nga lang nang paggamit ko nito. Yun, may mga tumubo na. Tapos, uh, isang araw, yung uh, kinapa ko ulit yung part ng may walang buhok. Tapos, ito kaya parang may ano, talim-talim. Then, tumingin ako sa salamin. Yun, nakita ko, oh, may buhok na. So, alam nyo lang yung feeling na nakita ko may buhok na. Tuwan-tuwa talaga ako. Sipo, thanks test thanks After ng ilang products na nasubukan ko, finally, nag grow ulit ko ng mga Actually, parang ganito na siya ngayon kahaba, hindi haba. Ibig ko. sa And then, every time na lumalabas ako, hindi na ako nahihiya. Hindi na ako na, oh my God, ang buo ko na tinatago-tago yung ano part na walang buho. And then, syempre, mas tumas yung productivity ko and yung lahat ng nasa task list ko, nagagawa ko na kasi hindi ko na and Kung so, napapansin niyo po, Uh, Meron po siyang buhok na walang ano, yung part na walang buhok. So, tatry po natin gamitan ito ng rodil ginger kung ano pa magiging resulta. So, balikan po namin. Kung um, makikita nyo, ito yung part na dating walang buhok. Ganito na siya kahapang ayan. Wow! Sa mga may hair problems dyan, uh, huwag na kayong magdalawang isip na uh, i-try ito kasi wala namang mawawala kung i-try. Kesa naman makita nyo na malala na yan, mas madami pang pa magagastos sa uh, pagpapakonsult nyo, sa mga treatment. Baka ito na yung hinahanap nyo kung wherein mas makakamura tayo, makakatipid, and makakapag-regrow na kaya sa so mga gadalawang isip pa dyan, order na!